So ayun, good evening, good afternoon, good morning sa lahat po na makakanood ng video ito. Lalong-lalo na po sa mag-asawang Nak Master Jeff and Nak Ma'am Roxanne, Nak Ma'am Swani, Nak Sir Lester, Nak uh, Ganda Boy Chawi, Nak Arts ni Jane, Nak Peng Bertulfo, Nak Retro Vlogs, Nak Feli de Guzman, sa lahat-lahat po ng mga anak-anakan ko. Ah, for today's video po, ah, gusto ko pong magpasalamat sa Team Harabas, lalong-lalo na po kala Nak Ma'am Roxanne at kay Nak Master Jeff Harabas dahil sa ipinagkaloob po nila na blessing sa akin, sampu ng aking pamilya po. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong mag-asawa at sa buong Team Harabas po. Ah, oh, hindi ko po alam kung paano mag-umpisa, pero umpisahan ko na lang po doon sa last September nung mag-pass away po ang kapatid ko na sobrang hirap. Sobrang hirap po ng dinanas namin talaga. Kasi kapatid ko po na yun ang, ang tumataguyod po talaga sa amin. Bilang isang rescuer po siya dito sa bayan ng Malolos. Nung siya po ay nag-pass away, parang gumuho po ang lahat sa amin. Lahat ng hirap, sobrang hirap po ang dinanas namin. Naroon pong hindi na nanananghalian, almusal tsaka hapunan na lang kasi po ang pambili ng bigas ay para lang sa almusal at hapunan. Tapos po, ah, nag-announce si Nak Master Jeff Harabas na ako nga daw po ay bibigyan nila ng blessings dahil nga po doon sa napanalunan ko na paraffle po nung one M ang Harabas. Yun po hindi ko naman inisip dahil di ba po ang napanalunan ko ay kumbaga trip to Mindoro para po makipag-collab sa kanila since hindi ko po kaya. Ako po ay humiling kay Nak Master Jeff na kung maaari, ako ay hanapan niya na lang ng sponsor kasi po ako ay hirap na hirap sa insulin ko monthly. So ayun po, nagsabi si Nak Master Jeff na uh, sila na lang ang gagawa ng paraan. Tapos po, hindi po siya naghanap na lang, bagkus sila na lang po ang sumagot ng aking insulin buwan-buwan. Marami pong hindi nakakaalam ng bagay na yan. Marami pong hindi nakakaalam na ako po ay tinutustusan ng Harabas. Ang sabi po ng iba, bakit daw ako puro Harabas? Hanggang sa ako po ay tinalikuran na ng aking mga katim dahil mas sinusuportahan ko daw po ang Harabas. Pinaliwanag ko naman po sa kanila na bago po ako nag-YouTube talaga, ako po ay supporter na talaga ng Harabas. Yung pong kaligayahan, yung pong hindi, hindi kayang bayaran ng kahit na anumang halaga, yung pong bawat nanonood ka ng Harabas. Eka ko nga, ang Harabas po ay hindi lang tayo nasisiyahan sa pinapakita nila sa atin. Tayo po ay may napupulot ding aral, tayo po ay may natututunan din naman. Hanggang sa, yun nga po, hanggang ayaw nang, ayaw na nila sa akin, pero okay lang. Kahit na anong paliwanag ko, hindi po nila ako maintindihan, okay lang. Tapos balik po tayo sa kwento. Noong pong magpasaway ang kapatid ko, may nag-aaral pa po kasi siyang anak. Actually, yung dalawang pamangkin ko naman po ay ako po ang nagtaguyod sa kanila. Ang panganay po nung kinuha ko ay eight years old. Ngayon po ay magti-twenty-two na siya. Ang bunso po nung kinuha ko rin, nahuli po kasi kuhanin ng bunso. Si Nonoy po yun. Nung kinuha po siya din ay eight years old din. Tapos po, si Nonoy ngayon ay kakagraduate niya lang ng grade twelve. So, ito po, ang problema namin, nung magpasaway ang tatay nila, pinoproblema na po namin lahat kasi po kami ay umuupa ng bahay. Tatlong libo po ang upa namin dito. Tapos eto po, nagbigay na ng pasabi na ito daw po ay binebenta na nga.
Sobrang nasistress po ako, sobrang nasistress ako talaga. Kasi ito pong si Nonoy ay gusto pang, after niya ng grade twelve, eh gusto po niyang mag-aral pa ng four years. Eh, scholar naman po, sana nga po ay makapasa, mag-i-exam po siya bukas, ah, June eleven, mag-i-exam po siya bukas. Naranasan po namin, nung sabi ko nga po, nung mag-pass away ang papa nila Nonoy, as in, yung halagang eighty pesos na ulam, pinaghahati po talaga namin. Bakit ko pa nga ba kinukwento? Ano po? Dahil gusto ko pong malaman ang lahat ninyo po na sa likod ng mga ngiti ng mga tawa na nakikita niyo po sa akin sa harap ng camera, masasabi ko po na ang buhay ko po ay kapos talaga. Kapos po talaga. Yung may gusto kang kainin, hindi mo makain. Tanggap ko na po yung hindi ako nakakagala. Dito lang po umiikot sa apat na sulok ng kwartong ito ang buhay ko sa loob ng pitong taon. Sa apat na sulok ng aming bakuran sa loob ng pitong taon magmula po nung ako'y naging diabetic. Dahil po sa Harabas na nakilala ko, dahil kay na Dick Spidey, unti-unti pong nabago ang buhay ko. Unti-unti pong lumakas ang loob ko. Nagkaroon po ako ng sarili kong channel, bagamat maliit lang, na dalawang libo lang po ang subscriber ko, pero malaking pasasalamat ko po yun. Unang-una sa Harabas din po. Dahil kaya naman po yun lumaki. Actually, isang libo lang naman po talaga mahigit yun. Kaya lang po yun nadagdagan nung ako po ay pinuntahan ng Harabas. Dahil kay Nakarts ni Jane. Kung hindi po dahil kay Nakarts ni Jane talaga, hindi po ako makikilala ng Harabas.
Tapos po, ah, dahil din sa Harabas, yung po bang kahit, kahit hindi nila ako kaano-ano, yung kilala lang nila ako as Nanay Amacolda kasi nga po, yun yung pangalan ng YouTube channel ko, Nanay Amacolda, pero ako po talaga ay si Laila Olimpo. Yung pag sina-shoutout nila ako sa pag nagla-live sila, yung makikita mo sa mukha nila yung tuwa na, uy, nandito si Nanay Amacolda, ganyan. Yung kakaway sila. Kumbaga po, nagkaroon ako ng pangalawang pamilya, o mas higit pa sa kadugo. Nakilala ko sila Nakganda by Chawe. Di nga po sila, Nak R C J, Nak Dre, Apo Baste. Nakilala ko po ang Abis family. Halos buong Guansing family. Unti-unti pong nabago ang buhay ko na nasabi ko sa sarili ko na kumbaga po, wala man kaming kamag-anak na malapit sa amin. Meron naman ako Harabas at way kulpa. Na kinikilala ako kahit ganito lang ako. Yung pag nagchat-chat sina Master Jeff, sasabihin sa akin, o nanay, magpalakas ka po ah. Alagaan mo ang sarili mo. Na si Sir Jeff Balbastre din po ng Waykulba. Lagi din po yun nagchat-chat sa akin. Lagi din po nagpapaalala. Si Nak Ma'am Reyna. Ngayon po, yung Facebook ko na-hack.
Lalo po akong na-stress ako ay, kaya ito po sumumpong ang acid ko. Hindi po kasi ako napagkain, hindi ako napagkatulog nung nahack po ang Facebook ko kasi hindi ko na po makontak ang ang karamihan sa Way Kulba, ang mga anak Sir Fat Boys. Ayun po. <sighs> Pasensya na po kayo. So ayun po, talaga gusto ko lang magpasalamat talaga kay, ito po'y walang cut-cut, wala pong edit-edit to. Ganun po kami mag-video, walang pong edit-edit. Diretsuhan po. Sa mga nagtatanong din po, Nanay, ano na yung sinasabi ni Sir Jeff na ibibigay daw po sa'yo? Ito na nga po yun, mga anak ko. Ito na po, tayo po ay binigyan ni Nak Master Jeff, Nak Ma'am Roxanne, ng Team Harabas ng kabuhayan. Nak Master Jeff, yung pong pinagkaloob nyo na blessing sa akin. Binuksan ko po ulit yung aking maliit na tindahan. Yun po kasi ay nagsara nung pong nagkaroon kami ng problema na isara po iyon dahil nagamit po yung puhunan. Pasensyaan niyo na po talaga ako. Yung hindi po ako umiiyak dahil nalulungkot po ako. Ito po ay luha ng kaligayahan. Kaligayahan na sabi ko nga po, nagkaroon ako ng uh, pangalawang pamilya sa katayuan po ng Team Harabas, ng Way Kulba, ng Fat Boys, ng Kabugto. So, ako po ay masasabi kong salat man sa material na bagay, napakayaman ko naman po sa inyo, mga anak ko. Kayo po ay kaloob sa akin ng Diyos. Yun lang pong alam kong lagi akong kasama sa mga panalangin niyo, sampu ng aking pamilya. Yun po ay blessings, talaga pong blessings na maapaw na biyaya na po iyon. Ako po ay kilalanin lang ng Team Harabas, ng Way Kulba, ng Fat Boys, ng Kabugto, ng Shake Girl, ng K K K. Iyon, sobrang blessings na po yun. Kasi iniisip ko po, sino ba ako? Ako'y masasabing ako eh, nung umpisa po ako eh, ah, silent viewers lang naman. Di ba po? Pero ako'y sinadya pa talaga din ng Harabas dahil kay Nak Arts ni Jane. Kaya utang ko din sa'yo, Nak Arts ni Jane, tsaka kay Nak Dick Spidey, na kung hindi dahil sa kanya, eh, hindi ko po mahahanap din ang Harabas. Kaya maraming maraming salamat din sa kanila. Kung hindi din po dahil sa Harabas, hindi ko makikilala ang mga Nak Sir Fat Boys. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga sa suporta niyo po sa akin. Yung pong YouTube channel ko, hindi ko naman po hinahangad na lumaki o lumago pa, no po. Basta yun po ay nilalagyan ko lang paminsan-minsan kasi po talaga ako'y hirap. Nararam-, lalo po talaga ngayon, magiging tapat ako sa inyo mga anak ko, nararamdaman ko. Unti-unti po talaga ako nanghihina. Nararamdaman ko po ngayon, madalas akong hingalin, mabilis akong mapagod na, madalas akong walang ganang kumain, madalas na hindi husto ang tulog ko. Ganoon po. Kaya mahirap, mahirap po ang kalagayan ko, pero kumbaga ang nagpapalakas po sa akin ay kayo. Yung pong mga chat lang na, o nanay, kumusta ka na? Good morning nanay, kumusta ka na po? O nanay, huwag panghinaan ng loob, magpalakas ka po, ganun. Eh kaya po ako na-stress dahil di ba nga po sabi ko, nahack nga po yung Facebook ko. Wala na pong nanggaganon ngayon sa akin. Pero meron po ulit akong bago. Ganun pa din po ang pangalan. Lai Olimpo pa din po. Sa mga nag, na, mga nag-friend request po ako, sana po ako ay <sighs> i-confirm nyo naman mga anak para hindi ako nalulungkot. Nag-aalala po kasi ako lagi kahit po nung doon sa bago ko, sa dati ko pang account. Pag halimbawa po nag-chat ako tapos one week na walang reply o ilang araw na walang reply, hindi po ako matahimik na ganun. Ano kaya nangyari sa anak ko? Bakit kaya walang reply? Ganun po ako. Ganun ako. So, ayun. Basta maraming maraming salamat po talaga ulit na Master Jeff, na Ma'am Roxanne, sa buong Team Harabas, nak Ma'am Swanee, nak Sir Lester, nak Ganda by Chawi, nak Arts ni Jane, nak Peng Bertulfo, nak Retro Vlogs, nak Feli de Guzman Alba. Sila po yung matitiyaga talaga. Matitiyaga po na kahit hindi na ako nagla-live sa YouTube ko. Hindi po nila ako iniiwan talaga.
Yung mga ibang mga taga Hong Kong po, yan, mga nagchat-chat din po sa akin. Ngayon po hindi na sila nakakapag-chat sa akin kasi nga po eh, hindi na nila alam yung, hindi na po talaga ma-search din yung dating Facebook ko. Wala na po siya talaga. Kaya ako po yung nalulungkot. So, ayun, basta maraming maraming salamat. Nak Master Jeff, Nak Ma'am Roxanne, uh, Team Harabas, Nak Ma'am Swani, Nak Sir Lester, Nak Ganda Bay Chawe, sa Guansing Family, sa Abis Family. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At sa aking mga kapwa solid kaharabas po, maraming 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 salamat din po talaga sa inyong lahat talaga po. Sa mag-asawang uh, na Sir Jeff Balbastre, Nak Ma'am Reyna, Apo Paco, ayan, sa buong Team Way Kulba po, maraming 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 salamat din po talaga sa inyong lahat. Sa mga Nak Sir Fat Boys, maraming salamat din po. Sa mga Nak Sir Kabugto, maraming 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 salamat din po sa suporta niyo sa akin at pagmamahal. Ayun, so hanggang dito, magsisikip po kasi ang dibdib ko. Hanggang dito na lamang po. Ayan, ah, uh, eto po yung ano, eto po yung ating uh, blessings na ipinagkaloob po sa atin ng Team Harabas, mga anak, sa mga nag-aabang. Ayan, eto po yun.
So, eto na po, mga kaharabas. Eto na po ang bigay na blessing sa atin ni Nak Master Jeff at ng buong Team Harabas. Yan. Dito ko po siya nilagay. Yan, maraming maraming salamat po, Nak Master Jeff, Nak Ma'am Swani, Nak Sir Lester. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa aming kabuhayan. Salamat po ng marami talaga. Sobrang laking tulong po neto sa amin po. Uh. Yung asin po hindi pa nababalot.
Maliit lang po kasi to. Ano lang po to, isang dipa lang po ang laki ng tindahan ko. Isang dipa lang po. Isang dipa lang siya. Ganyan lang po. Tas ang bubong po neto, tumutulo na. Kasi po yun o, butas na yung lona. Yun o, mga butas na po eh. Ang nilagyan po namin ng karton na lang muna. Ayan, mga butas na po. Nilagyan po muna namin ng karton-karton ganyan. Tas dito po, oh, tinadtad namin ng karton. Para tas, ayan, meron po diyang tumutulo talaga. Yan, ganyan po muna lang ginawa namin. Wala pa pong panglona. Mahal din po kasi ang lona. Mahal din po. Ayan, so ayan po. Maraming salamat po ulit, Nak Master Jeff, Team Harabas, Nak Ma'am Roxanne, Guansing Family, Abis Family, sa buong team, Nak Ma'am Swane, Nak Sir Lester, Nak Ganda Bait, Chawi, thank you, thank you so much po talaga sa inyong lahat.